Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Walang dapat ikabahala ang publiko sa pinangangambahang kakapusan sa supply ng bigas dahil sa epekto ng El Niño phenomenon. Ang pagtitiyak ay ginawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasunod ng pakikipagpulong sa Private Sector Advisory Council at Philippine Rice Stakeholders Movement o PRISM sa Malacañang kaugnay ng rice supply sa bansa. Sa naturang pulong, inihayag ng mga opisyal ng Department of Agriculture at rice stakeholders na sapat ang supply ng bigas hanggang sa katapusan ng taon. Nabatid sa National Food Authority o N F A na mayroong sapat na buffer stock batay sa daily consumption ng bansa. Dahil dito, naniniwala ang Pangulo na hindi kakapusin ang supply ng bigas hanggang sa matapos ang El Niño phenomenon, inaasahang makakaapekto sa bansa hanggang sa unang bahagi ng twenty twenty-four. Nagdaos ang Commission on Elections ng mock elections sa piling eskwelahan sa Cavite at Quezon City bilang paghahanda sa barangay at sangguniang kabataan election sa Oktubre. Sinabi ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na gumamit ng one thousand machines para sa mock election sa select precinct sa Dasmariñas, Cavite at Pasong Tamo sa Quezon City. Nilinaw naman ni Garcia na usable naman ang makinang ginamit matapos dumaan sa technical evaluation. Layo ng mock elections na masubukan ang makinang gagamitin para sa halalan sa Oktubre, lalo't marami sa voting machines na binili noon pang two thousand sixteen ay hindi na maaaring gamitin. Umakyat sa tatlumpu't tatlo ang bilang ng nasawi habang nasa labing walo ang nawawala sa nararanasang matinding pagbaha sa Beijing, China. Ayon sa kanilang Ministry of Emergency Management, walang tigil ang pagbuhos ng ulan na nararanasan sa syudad na katumbas ng ilang linggong pag-ulan. Dahil dito, lumubog sa tubig baha ang maraming lugar na nagresulta sa pagkasira ng mga gusali at ari-arian. Labing lima sa mga nasawi ay mula sa Hebei Province na kalapit lamang ng Beijing at labing apat naman sa northeastern Jilin. Samantala, nagkansela na ng biyahe ng eroplano sa South Korea at Japan dahil sa pananalasa ng bagyong Khanun. Huling namataan ng bagyo sa katimugan ng Kyushu matapos manalasa sa syudad ng Tokyo. Tinatahak ngayon ng bagyo ang posibleng maglandfall sa Tongyeong sa South Korea bago tuluyang lumabas sa Korean Peninsula. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.